Okay? So, mga ganitong pataas, basta pataas yung kalsada mo, so una talaga dyan, lagi mong babagay sa bilis. No? Halimbawa, ang bilis mo ay 60. Ayan, pataas na yan, 60 ang takbo natin ngayon. So, nasa fourth gear ka. No? Kasi ang fourth gear ay 60 to 80. Ngayon, pag bumagsak ng 40 yan, halimbawa, bumagsak siya ng 40, so babalik mo naman siya sa third gear. No? Basta kung anong takbo mo, ma'am, dapat yun din ang cambio mo. So kung matalas ang pakiramdam mo naman, halimbawa, naramdaman mo parang medyo kapos na yung pag-apak mo ng gas mo, medyo kapos na. Okay, so ibig sabihin, nangangailangan na ng gear yun pababa. Pero pag apak mo naman ay medyo galit na yung makina mo, so kailangan naman ng gear niya pataas. No? Ganyan yan, no? Kasi babagay mo lang lagi yung bilis sa kambyo. At yung kambyo, babagay mo rin lagi sa bilis. No? Yan. Ang bilis natin ngayon ay nababa na, nataas ng 60. Okay. Diretso ka lang. Pero yung posisyon, huwag mong kakalimutan. Kailangan nakatuwid ka lang lagi dyan. Huwag mo sasagasaan yung guhit dito lalo, tapos itong guhit na to. Okay, ang guide mo, magiging guide mo dyan lagi itong solid na yan. Okay? Lagi kang madikit dyan, pero hindi mo pwede sagasaan siya. Dikit ka lang konti. Pag feeling mo humihiwalay ka sa kanya, dikit mo konti. Pag feeling mo na masasagasaan mo naman siya, layo ka ng konti. Ano? Huwag ka masyadong lalayo sa kanya. Kasi pag lumalayo ka sa guhit na yan, dito ka naman sumisikip. So lalabas naman. So yung sasakyan ang gagaling dito, mahirapan naman. No? Diretso lang. O kung feeling mo ay mabagal ka at may pagkakataon ka pumunta sa kanan, pwede rin naman. Sa ngayon kasi, di tayo pwede makapunta kanan kasi marami nakapark eh. So dito ka na lang, bumuelo ka na lang. No? So mamaya, pag medyo clear na ang kanan, dahil sa medyo mabagal ka pa, pwede ka na. So okay lang naman tong position mo sa ngayon kasi mabilis naman eh. So yung iba talaga sobrang bilis. Kaya na sila na nag-a-adjust, kagaya ng mga professional na ano to. So kaya niya na mag-adjust kung nababagalan pa sila sa bilis. Kasi tayo almost 60 lang talaga yung takbo natin eh. So talagang sa kanila mabagal pa rin. So kaya sila nag-a-adjust. Pero mas maganda talaga niya kung mabagal ka, nasa kanan. Nasa kanan talaga. Ayan. Pero titingnan mo rin yung sitwasyon. Kasi kung halimbawa, gusto mo sa kanan nga, eh, dami nakapark lagi. So yung pagbabalik mo naman dito sa inner lane, na medyo hassle para sa'yo. Ganito, di ba? Kung nakababad ka sa kanan, may tricycle. Di pupunta ka naman dito, eh kung may sakyan dito, mas delikado para sa'yo yung paglipat-lipat ng ano. Kaya kung ano, alam mong medyo clear naman dito at kaya mag-adjust, so okay lang naman yun dyan. No, yan.
Ang importante dyan kasi safety mo. Yung safety mo talaga yung dapat mong ko-consider. Minsan kasi yung batas, sasabihin na ano, kung talagang alam mo sa palagay mo ay makakapinsala para sa iyo, pwede mo namang i-waive yan, di ba? Sa TTC, di ba? Kung gusto mo sundin, talaga kailangan kasi mabagal ako nasa ano. Eh medyo delikado nga po yun para sa doon. Okay lang naman yun. I-waive mo yung batas na yun. Yan. Kasi sasabihin ng mga laging yung mga magaling driver, dapat nasa kanan lang kayo. Ganun lang. So pwede ka naman magkanan. Liwa, nakita mo dito. O, wala. O, dito ka muna. Dito ka lang sa kaliwa. Nakita mo dito may mabilis. At nasa likod mo medyo inip na. Pag may pagkakataon ka, pumunta ka sa kanan. Pa-overtake mo siya. Na, then balik ulit dito. Ganun lang yung gagawin mo sa pag ganitong sitwasyon na ano. Na. Basta yung guide mo, huwag mo kakalimutan lang. Yan, kagaya nito, medyo dumidikit ka na sa kanya. So, bagalan mo agad. Ramdam mo naman yan eh, pag lumalapit ka na sa kanya. So, kailangan eh, ayan o, aagwat ka sa kanya. So, shift ka ng gear. Kagaya niyan, bumababa siya. Okay. So, ngayon, pababa ng 20 siya, slow down ka pa. Okay, slow down pa. O, second gear agad. Okay, then go. Kasi bumaba siya ng 20. Na, kaya magsa second gear ka. Ngayon, pag lumagpas ng 40 yan, sige, go ka pa. Yan, sige. Lalagpas ng konti ng 40 yan. So, hindi naman naalis. Okay, so dyan ulit, second gear ulit. Kasi nagnamreno to. So, hanggat di ka nakakalagpas ng 40, diyan ka lang second gear. Pero once na sumobra na yan, silip ka dito. Wala dito. Pwede ka dito mo-overtake sa ano. Sige lang. Buwelo ka muna. Wala naman dito. Okay, go. So, pag overtake naman, yan. O, titingnan mo na side mirror. Tingnan mo side mirror, lagpas ka na sa kanya. Saka ka punta sa linya. No? O, diretso. Diretso lang tayo. Lagpas ka pa. So, mo-monitor mo lagi dito kung mayroon sa likod mo na talagang nakabuntot sa'yo, na inip na, na hindi kaya mag-adjust, ayaw niya mag-overtake sa kaliwa, ay sa kanan. So, ikaw yung mag-adjust din. Kung pwede, kung may pagkakataon. Okay? So, fourth gear. Yan. Kasi lagpas ka ng 60, almost 80 ka na. No? So, babagay mo lagi yung speed. Yan. Pag lumagpas ng 80 yan, di mag fifth gear ka. No?
Ayan. So, nasa 60 ka. So, tama, nasa fourth gear. Pag bumaba ng 40 yan, balik mo sa third gear, no? Pag bumagsak ng 20, balik mo sa second gear. Pag bumagsak, lagpas sa 20, nag-10 na lang, kahit mag first gear ka na kagad. Pwede kasi mag-shortcut ka dyan, halimbawa 60, tapos bigla ka ng preno. Nung pamreno mo, biglang pumalo ng 20, oh, second gear ka na kagad. Pwede ka mag-shift from fifth to second gear. O from fifth to first gear. No? Kasi nga, depende nga sa bilis yung kambyo mo. No? So, ka muna, ma'am. Busy-busy sa pagdadrive. Magaling na mag-drive to si ma'am. Ano? Matining na sa kalsada, oh. So, tingnan mo lang yung gulong nila. Itong motor na to lalo, di ba? Ang gulong ng motor niya, tingnan mo, pumapasok siya. O hindi naman. Babantayan mo. Pag ang gulong niya papunta na sa loob ng kalsada mo, mag-minor ka na kagad. Pero sa ngayon, steady naman siya doon sa linya eh, kaya wala kang problema sa kanya. Yan. Okay, diretso ka. Tapos silip ka dito. Dito ganito, may sakyan sa likod mo. Ayan, sigurado mo overtake yan. Kung may pagkakataon ka pumunta sa kanan, pwede. Pero sa ngayon, mahirap pumunta sa kanan kasi curve, masyadong curve itong kanan mo. So siya na lang mag-adjust muna. So pag clear ka naman dyan, sige, gas ka pa, gas ka pa. Gas ka pa. Okay. Yan. So ngayon, pag gusto pa overtake itong nasa kanan, hahanap ka lang ng posisyon mo na pwede kang pumunta sa kanan. Sa ngayon, hindi pa pwede kang pumunta sa kanan kasi may jeep dun, no? So dito ka muna. So maintindihan ka naman nasa likuran mo yan. Yan. So, pero naka-ready ng overtake to. So ngayon, di pa rin ikaw pwede pumunta sa kanan. Ano bakit? May nakaparada pa doon sa unahan pa. Oh. Ano? So pabayaan mo lang siya mag-adjust na lang dito. Ano? Ayan. So hindi pwede yung atat na atat gagawin na pagbigyan na ano. Hindi pwede. Kasi kung delikado nung para sa iyo eh. Okay, so slow down ka. Slow down ka. Medyo lumalapit ka sa kanya. Ngayon, pag slow down mo, tingnan mo yung speed mo. Ah. Okay. Go, gas ka pa. Gas. O, lipat mo kagad sa third gear. Kasi bumaba yung third gear. Go, lipat. Third gear. Go. Gas. Yan. Okay. Kaya punta ka dito sa kanan. Kasi wala naman, overtake na siya. O, yan, oh. Doon sana may libre. So, nakita niya ang libre na, kaya nag-go na siya. No? Meron mga ganun driver na naiintindihan ka, hindi siya makapag-overtake kasi nakita niya may ano, no? Yan, oh, tricycle. Okay, go. Yan. So, silip ka ulit dito, wala naman. So, pwede ka dito. Okay lang naman yan. Basta nakakita ka mayroon sa likod mo at gusto mo overtake, tingnan mo rin dito kung pwede ka pumunta sa kanan. No? Yan ang ano niya.